Secret settings sa cellphone natin na baka hindi mo pa alam. Pwede pong parang maging dalawa yung cellphone natin kasi po pwede po tayo mag-switch bilang parang bago yung cellphone natin at yung luma is hindi po mabubura. So pwede po nating i-switch yan sa bago at sa, uh, sa files mo sa cellphone mismo. So paano nga ba yun? Parang dalawa yung cellphone natin. Ganito.
So ito mga lodi yung sinasabi ko sa inyo. So multiple users po ng cellphone natin, which is pwede nating pwedeng uh, gawing parang dalawa yung cellphone natin kasi meron po tayong user dito. So halimbawa po yung kapatid nyo or yung kahit sino man dyan is pwede nating gawa ng bagong user dito sa cellphone natin. So ito halimbawa guys, ayan. So switch to new, new, new user guys, ayan. So magsuswitch po siya, ayan. Tapos parang magiging bago po yung cellphone natin, ayan. So papakita ko yan sa inyo guys. Tapos ayan, maglo-loading lang siya. So ayan guys, so parang bago na tong nandito, ayan. So kung makikita nyo, wala siya ditong Facebook, ayan. So bago yan guys. So pwede mo itong paggamit sa mga kapatid nyo na, new, na user na to. Tapos kapag mag-YouTube tayo, wala yung account. So parang bago talaga guys, ayan. Wala yung laman. Yung parang kabibili mo lang ng cellphone mo. Tapos sa albums naman po, ayan, di ba wala naman? Ayan, wala siya. Ayan. So ngayon po, babalik na tayo sa cellphone natin. So kapag magpapahiram ko po ng cellphone, pwede mo tong gawin kasi safe yung mga account mo sa mismong uh, face, uh, sa mismong cellphone mo. So ganito lang guys, ibalik. Ayan, punta lang tayo sa settings. Tapos punta ka lang dun sa system. Tapos i-click mo lang tong multiple users ulit. And then, ayan siya guys, may owner ka ditong makikita, di ba? Ayan, admin. So, i-click lang natin yan. Tapos, switch to owner. Ayan, tapos mag-switching to owner siya. Tapos guys, dito, ayan, babalik na siya sa dati. So, ayan guys, na-switch to owner ko na siya. Tapos, bumalik na siya sa dati. Ayan. So, diba, ito na yung account ko kanina. Tapos, kung i-check natin is nandyan yung aking Facebook account. Tapos, may account, may ano na sa YouTube kasi nandyan yung aking uh, YouTube. Ayan. Tapos, meron sa gallery. Ayan. So, papakita ko sa inyo na legit. Ayan. Di ba yung gallery ko? So, di, di, di ba po kanina sa new user is wala talagang laman. So, guys, napakaganda yung tricks na to sa cellphone kasi po, parang uh, magiging dalawa yung cellphone mo. So, pwede mo tong gawin kung may kapatid ka na humihiram ng cellphone mo. So, yun lang guys. So, tricks to sa mga cellphone. Pero hindi ko sure kung lahat ba ng cellphone ay meron ito. So, sana po nakatulong. Thank you for watching.